Noong two thousand seven. Ang ini-expect po sana natin sa administrasyon ni Pangulong Marcos noong siya ay maupo bilang presidente ay mabawasan yung korupsyon. Dahil nakakaabala siya unang-una sa mga tao, sa mga negosyante, and syempre sa kaunlaran ng bayan. Pero ang nangyari po ay kabaligtaran. Mas lumala po ang korupsyon dito sa ating uh, bayan na siya na rin ang nagiging dahilan sa pinsala sa ating uh, lipunan. At nagdadala din siya ng kahihiyan sa ating bayan, lalong-lalo na sa mga ibang lahi na nakatingin sa atin at nakikinig sa pinag-uusapan natin dito sa bayan natin. At uh, syempre na yung hindi natin maabot yung kaunlaran na pinapangarap natin para sa ating Pilipinas, mahal na Pilipinas, dahil sa korupsyon.
Good morning, uh, President. Ay, Vice President na. Um, follow up lang po sa sabi niyo kanina, yung interim uh, release ni uh, Tatay Digong, kumusta na po, ano po update?
Um, nag-file po ng interim release yung defense uh, team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakahanap po sila ng isang bansa na tatanggap, third country na tatanggap uh, kay Pangulong Duterte. Lahat po ng kinakailangan para suportahan yung kanilang petition for interim release ay uh, sinubmit na po nila, nila at uh, na-deny po yung interim release. Ngayon, ang uh, hakbang naman ng uh, defense team ay mag, nag-file po sila ng appeal. Tapos, uh, nag-submit na po sila ng bago pang mga suporta, supporting documents na nagsasabi na wala po kay dating Pangulong Rodrigo Duterte yung mga risk factors sa pagbibigay ng interim release. Ang risk factors po, unang-una, flight risk, ibig sabihin magtatago. Pangalawa po ay uh, magte-threaten o mag-intimidate ng mga witnesses. Hindi po ugali ni dating Pangulong Rodrigo Duterte yan. Nakita na po natin na meron mga investigasyon noon dito sa ating bayan. Nag-imbestiga si Commission on Human Rights, si Leila de Lima, nag-imbestiga ang Senate, pinatawag nila si Trillanes at ang kanyang mga testigo. Wala pong, wala pong nanakot, wala nangyaring masama sa kanila. So, makikita po natin na hindi ganyan yung